Madaming mga haka-haka at katanungan ang gumugulo sa ating espiritual na kaisipan. Mga katanungang totoo ba o hindi na may mga elementong naninirahan kasama natin sa mundong ibabaw. Mga katanungan na hanggang ngayon ay wala pa rin kasagutan. Halina't alamin natin at tuklasin ang mundo ng kababalaghan.
Ito talaga yung mga idol katuklas. Ito na yung pupuntahan nating hagdan dito na papunta sa Barangay Calumayin na ginawa ng mga residente dito. So, mapakita ko sa inyo. Ito yung pinaka daan niya dyan, simula. At ito na yung pababa. So, pababa na tayo. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, 1,500 na step para makarating doon sa barangay ng Calumayin. Tara. Tignan natin. Tignan natin. Magbaon tayo ng tubig kasi mahaba-habang lakaran to, mga idol katuklas. Talagang kita nyo dito ang <laughs> sulit na layo ng lalakarin natin. Kita nyo yung hagdan. Yan. Natin camera. Yan. Yung hagdan. At pupuntahan din natin yung sinasabing puno ng baliti na kinatatakutan din ng mga residente at nakatira dito. Gubat talaga to, mga idol katuklas. Yeah. Whew. Pag pababa, ano, hindi nakakapagod. Mas nakakapagod to, mga idol, pag pabalik na tayo, paakyat. Pababa, bilis lang daw.
Kaya po, puno ng baliti rito. Yung mga idol katuklas, galing tayo dun sa isang magandang view dun sa taas, sa may tinatawag nilang Initan. So dito naman tayo sa 1,500 step na hagdan. Yan. Ito yung gustong gusto ko talagang balikan dito at i-vlog. Kasi nakaka-amaze yung mga residenteng nagtulong-tulong para mabuo at magawa tong hagdan na ito. May hawakan din dito, mga idol, yan. Para hindi ka mahirapan pababa. Hawakan. At medyo madulas yung ano, yung semento kasi may lumot na siya, mga idol. Dito pa lang tayo sa kalahati. Di pa nga kalahati. Hinihingal na tayo. Yun, mga idol katuklas. Bali, ano-ano lang natin yung vlog natin dito, yung cut ng video natin kasi titipid tayo sa ano ng ano natin, SD card. Yung SD card natin is maliit lang. Kaya <sighs> na creepy, mga idol. Pababa pa lang ako pero iba yung pakiramdam ko, kinikilabutan ako. <laughs> Normal kasi nag-iisa tayo eh. Solo tayong bumabanik dito sa baba. Sinasabi nila, mga idol, na madami pa daw mga unggoy dito makikita. Kasi ano pa ng DENR tong lugar na to, gubat na to. Madami pang mga wild na unggoy. Kaya po, malamig ng hangin dito, mga idol, oh. Oh, ginawa pala to, oh. Trabaho nila. Ano? Semento. Tinanggalan to. Kaharang. Gumulong siguro tong batong to, mga idol. Tapos nakaharang siya dyan.
Ha! Medyo napakalayo ng lalakarin natin, mga idol. Adventure talaga to. At pag akyat natin mamaya, malayo pa lalakarin natin pabalik. Pahinga muna tayo dito, mga idol katuklas. Pagdaan natin dun, mga idol katuklas, sa may isang puno ng balite. Parang lumaki yung ulo ko dun. Kinilabutan ako. Ganun talaga yung pakiramdam, mga idol katuklas, lalo't pag mag-isa ka sa isang lugar na di mo rin kabisado. Paparamdaman ka talaga ng mga elementong di natin nakikita. Pero wala naman tayo intensyon na masama sa kanila. Hindi naman natin sila masaktan. So, nandito lang tayo para mag-explore at tuklasin itong lugar dito sa Barangay Calumayin, itong daanan nilang napakahirap. So, kaya ano din yung mga residente dito, mga idol, kasi lalo't pag emergency, napakalayo ng lalakarin nila paakyat. Diba? Ah, tara! Tayo, mga idol. Medyo malayo pa tayo, mga idol katuklas. Madistansya pa yung lalakarin natin. Layo. So yung mga idol katuklas, nakarating din tayo dito sa unang boundary bago makarating doon sa Barangay Calumayin. So ito yung unang pahingahan dito nila. Ginawan to ng kubo para pahingahan pag aakyat at pababa. Papakita ko sa inyo itong ano. Yan o. Bura na kasi, mga idol. Mabuhay Calumayin, Sangguniang Kabataan. Ito yung pinagawang ano ng Sangguniang Kabataan.
Ito yung ano, mga idol katuklas, pahingahan dito. Shade house. Isa na lang ang bubong. Sira na. So, medyo pinapawisan na tayo ng husto, mga idol katuklas, pero malayo pa yung lalakarin natin para dun sa pangalawa. Kasi yung pangalawang shade house, yun yung pupuntahan natin, sinasabing dun daw may mga nagpaparamdam pag may mga dumadaang residente. Yun na nga yung kabaong daw na humaharang at yung lampara, yung ilawan na sumasabay pagpaakyat sa pababa rito yung mga tao. So, kwentong bayan yan ng mga nakatira dito. So, tutuklasin natin. At meron din daw nakatirang kapre doon. Idol. Dito tayo nung unang pumunta kami dito, sumama tayo. Nagkuha na tayo dito ng video, nag-vlog na tayo. Kaso nga lang, sa kadahilanan, hindi ko alam kung ba't nakurap, mga idol katuklas, yung mga kuha natin dito, yung picture, yung video natin. Oh. Sabi apo, malamig ang hangin dito, mga idol. Alam niyo ba, mga idol, yung pupuntahan nating puno ng balite? May mga kwento ang residente rin dito, doon na malaki yung ulo ko. Labot. Naramdaman niyo, mga idol katuklas, nangingilabot ako. Para lumalaki yung ulo ko. Dumaan kasi tayo doon. Pagdaan natin doon, kakaiba yung naramdaman ko doon, mga idol katuklas. Pero tutuloy tayo sa baba. Meron daw dyan sa puno ng ano yun, balite, tsaka puno ng manggang yun na nagpapakita pagdating ng alas 11 ng gabi. Kwento ng mga residenteng dumadaan dito paggabi. Kabaong, tsaka meron daw nakatira doon na tikbalang din. Tsaka may sumasabay daw ditong parang yung lamparang luma. Alam niyo ba yung lampara, mga idol? Yung parang gasira. Sumasabay daw dito, pababa. So, kung makikinig tayo sa mga kwento ng mga nakatira dito, nakakilabot. Pero ito talaga pinakatarget natin, itong daanan na to eh.
So, syempre, ikatuklas. Kailangan tuklasin din natin yung mga kababalaghan about sa lugar na to. Hindi pa tayo nangangalahati, mga idol, katuklas. Yan. Ito, may mangga dito, oh. Ito mga dinaanan natin, mga idol, oh. Yan, mga idol. Isa pang kagandahan dito, mga idol, pag naglakad ka dito ng katanghalian, so hindi mainit kasi madaming lilim, madaming mga punong kahoy, mangga, mga baliti. Nangingilabot talaga ako pag dumadaan ako sa mangga. Iba yung pakiramdam ko, mga idol katuklas. Kaya po, malaki yung ulo ko. Nangingilabot talaga ako, mga idol, pag nakadaan ako sa mga mangga. Iba yung pakiramdam ko. Kakaiba. Layo pa natin. Ito na, mga idol katuklas, yung pangalawang shade house na mayroong puno ng mangga. Ito ang kinatatakutan ng mga residente dito. Nakakakilabot. Grabe. Di po.
Sabi po. Yan mga idol katuklas, oh. Puno ng mangga. Malayo pa tayo mga idol katuklas. Pa tayo nangangalahati. Pero napuntahan na natin yung puno ng mangga na kinikwento ng mga residenteng meron daw nagpaparamdam dito. Ito yung pinaka-part na meron daw nagpapakitang kabaong at meron daw kapre dito. Tabi po. Tabi po. Pahinga lang po. Kung may nakatira man dito, pasensya na. Hindi po ako i-istorbo. Magpahinga lang. O, standby muna tayo dito mga katuklas. Pahinga tayo. Pero kakaiba yung ano dito, yung pakiramdam ko mga idol. Talagang merong nakatira dito sa puno na ito. Legit na may nakatira dito. At kasi kanina pa tayo tinatayuan ng balahibo. Parang lumalaki yung ulo natin. So dito sa puno na ito, kakaiba yung ano niya, yung session dito, iba yung nararamdaman natin. Yung mga idol katuklas, magtutuloy na tayo maglakad para mapuntahan din natin yung pinakababa. Yan o. Dito tayo. Kaya ba yung ano dito? Pakiramdam.
So yun mga idol katuklas, lakad na tayo dito. Bababa na ulit tayo para makumpleto natin yung 1,500 na step dito sa hagdan na ito. At marating natin yung pinaka-last na ano ng hagdanan. So hindi na tayo pupunta doon sa may pinakadulo pa kasi wala nang daanan doon mga idol katuklas, wala nang ganito semento. Tsaka yung daanan doon tawid na ng ano, bangka, ilog, sa Taal, lawa ng Taal. So yun mga idol katuklas, narating na natin yung pangatlong pahingahan, yung pinakapahingahan nila dito. Ito yung pangatlo. Ayan, buo pa itong waiting shed nito. At pahinga muna tayo kasi medyo hinihingal na. Narating na din natin mga idol katuklas yung pangatlong pahingahan nila. At hanggang doon na lang tayo sa pinakalas ng hagdan na ito kasi malubat na din yung camera natin na gamit. So, hope makaabot pa yung ano natin, yung battery. So dito sa part na ito mga idol katuklas, noong unang punta namin dito, nung sumama ako, yung naligo kami dyan sa dagat dyan sa Calumayin. Dito sa part na ito, nagpipicture ako na hindi na buo yung mga picture nakuha ko, pati yung video. Basta kalahati lahat, nakuha kong picture dito, puro kalahati. So hope ngayon yung vlog natin ngayon hindi magkaroon ng kurap. Yung mga idol katuklas. Pagod. So, abot na lang tayo dun sa pinaka dulo ng ano, ng hagdan na ito. So, yung mga idol katuklas, stay tuned, abangan nyo. May isa pang balite dito mga idol katuklas, oh. May styrofoam dito, oh. Iniwan na. Yun.
Kakapagod mga idol katuklas. Ang iniisip naman natin, yung paahon paakyat. Nako, mahirap to. Nakakapagod. Ang taas na ng nababa natin mga idol. At malapit na tayo sa pinakadulo ng daanan na ito. Grabe no? Napaka the best ng mga taong residente rito, no? Napagawa nila ito. Hagdanan na ito, daanan nila. Di mo akalain na mayroon palang barangay dyan sa baba. May daanan na ganito, tapos mayroong isang barangay sa baba. At yun, kitang-kita na dito yung Mount Taal mga idol katuklas. So yun, cut muna natin yung camera mga idol kasi medyo mahina na yung battery natin at palubat na tayo. Yun mga idol katuklas, narating at naabot na natin yung pinakahangganan ng hagdan, yung kalsada. Yan o. Nandito na tayo sa baba. At may mga kabahayan na dito at nandito na yung Barangay Kalumayin. Ito na ang barangay. At may mga nakikita na akong kabahayan. So, maghihingi tayo ng inuming tubig dyan mga idol. Kasi wala na tayong tubig. Uhon, uhon na rin ako. Daan dyan. Saan ba yung daanan dito? Ah. May bilihan dyan?
Baba po kayo dito. Po kayo.
Ay, salamat. Yung mga idol katuklas, nandito na tayo sa Barangay Kalumayin at yun yung mga kabahayan na dito. Ah, iniisip ko yung packet naman natin pa mga katuklas. Grabe pa naman tarik. Nandito na yung court, oh. Yung court. Idol katuklas, nandito tayo sa may isang tindahan. Yan, kila kuya kasi nagutom tayo kasi malayo yung nilakad natin pababa ng hagdan. So magkakape muna tayo para ano kaya? Kakape muna tayo at nandito tayo sa taas-taas po. Ako po, taga Laguna po ako sa
Sino sabi?
Magkakape muna tayo mga idol katuklas. Bilhin muna tayo nito. Eh, ano tayo, nagutom. So pupuntahan pa natin yung pinakadulo nito. Sinasabi yung mga bahay daw doon na inabando na din. So, puntahan din natin mga idol. Yan mga idol katuklas. Pupuntahan pa sana natin yung isang bayan pa doon, isang barangay pa doon. Kaso medyo malayo daw. So pabalik na tayo mga idol katuklas sa taas. So nagkape lang tayo doon sa may tindahan para may lakas tayo paakyat. Kasi talagang papanikan dito. Grabe. Taas nito. Yan mga idol katuklas, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta at pagtangkilik sa ating YouTube channel at Facebook page. So hanggang sa susunod na mga magagandang lugar at creeping lugar na pupuntahan natin. Bye bye. Yo, what's up mga idol katuklas? So nandito na tayo sa may part na sa taas na malapit na dun sa pinagsimulan natin. So based sa experience ko dito sa daanan na ito mga idol katuklas, tatlo ang naramdaman ko dito talagang malakas ang presensya ng nakatira dito mga elementong di nakikita. Bali, yung una dito sa may kawayan, pangalawa dun sa mga puno ng mangga na magkakatabi, at ang pangatlo yung shed house na mayroong puno ng manggang malaki. Tatlo dito mga idol katuklas. So grabe, pinaglalakyan ako ng ulo tsaka tatayuan yung balahibo ko pagdaan ko dito sa tatlong to. Legit na mayroong mga nakatirang elemento rito. Kasi bihira daanan ng tao na to eh. Di tulad dati, dinadaanan talaga to lagi. Ngayon, bihira na daanan kasi nga napakalayo. Kung ako nga, kinuha ko lang 3 oras eh. So yun mga idol katuklas, nalubat yung action cam natin. So ito na lang cellphone ang gamitin natin. So ito pala mga idol katuklas, daanan na to, kinuha natin sa loob ng 3 oras. Isang oras pababa, 2 oras pabalik. So napakahirap ang pataas kasi napakatarik. Nakailang pahinga ako, siguro mga 10 pahinga. Pero yun mga idol katuklas, at yung mga kwento ng residente rito na may mga nararamdaman sila, based din sa experience ko kasi biglaga natin, totoo, meron tayong mga naramdaman, pinalakyan tayo ng ulo, tayuan yung balahibo natin at lalo tayong parang nanunuyo yung lalamunan natin. At yun nga mga idol katuklas, positive meron talaga rito. So yun, sana panoorin nyo itong vlog na to at maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Sana patuloy nyo pa rin tangkilikin ang ating YouTube channel at Facebook page. Ito ang inyong lingkod, si Katuklas. Bye bye.